Oh.
Tumodo na.
Ito na si Ma'am Shi.
Todo, todo na yan.
Todo na yan. So, nandito na po tayo sa ano.
Sentro ako dito sa
Magkaway-kaway ka na sa mga
Anong lugar na to, kuya? Uy, shout out po. Shout out lang.
<laughs> Yung mga kababayan ko dyan.
Shout out.
Nandito na ako sa TV.
<laughs> Sikat na kami, artista na kami. Yeah.
Ala, baka mapanood. Diyos ko, patay.
Magandang gabi sa kanilang lahat, yung mga pasahero kong ano, gwapo at maganda.
Hello po. Yes po.
Yung mga ano, butihing ano, mga bayani nating guro.
Yes po.
Dito sa ano
Dito po kami. <laughs> Welcome to our vlog.
Shout out po sa Shout out po.
Shout out po. Yes po.
Ay, ganun, mga taga Bicol po.
Ako po, taga Zamboanga.
Ah, ganun Taga Pangasinan kayo.
Ako po taga Pangasinan.
Mga Agkulabay, sir.
Ah, ay, oh, ay, di ko alam yun.
<laughs> Pangasinan.
Ano, Panggalatok siya.
Ah, Pangalatok.
Ilocano po.
Panggalatok.
Oh, ito mga guys.
Marunong ka rin magpanggalatok, kuya? O, magsalita na kayo.
Nakakaintindi naman po.
<laughs> Hindi ako Panggalatok, Ma'am Shi.
Mag-usap na kayo ng Panggalatok.
So, maingay po kami. Pasensya na po.
<laughs>
So, ito po, sinusuportahan namin yung pagbablog ni Kuya. Opo, salamat kay Kuya, libre po kami.
First time na nangyari sa amin na libre pamasahe namin.
Malayo, Ano, galing sila ng DepEd dito sa Meralco Avenue, papunta sila ng Mall of Asia, doon sa may Lime, ano, resort?
Galing po kami ng DepEd. Opo. Yes,
Lime.
Lime
Sa Lime Ayun po.
Lime Hotel, oo.
Mga social na hotel ang pupunta na.
Ayan.
Pero, alam niyo na, napunta kami sa social na sasakyan. Libre! O, di ba? O, malakas po yung aircon ni Kuya.
Lakasan natin.
Amoy lemon po yung aircon ni Kuya.
Tama, Lime Hotel yung pupunta.
Maganda, maliwalas sa ano, pangamoy. Mabango. Sarap.
Vlogger ito pala.
Oh, ano, tuwang-tuwa?
Pilit po namin si Kuya mag-vlog. Para po makita kami.
Pinilit po namin si Kuya kasi kung hindi sisikmurahan namin. Oh, apat kami dito.
Sakit na ng ulo ko. Kakatawa. Gutom lang to. Gutom lang.
Banatan niyo man pagdating doon sa ano, sa hotel. Anong oras ba tayo darating? 7:29.
7:29. Aba, walang traffic.
638. Marabang traffic yun.
Ganito talaga, traffic pa rin kahit saan.
Isang oras mahigit.
So, mamaya po ba, i-ano po kami ni Kuya sa Jollibee.
Isang oras kalahati. <laughs>
Drive-thru.
Libre na kami. Po, iyan, dadaan pa niya kami sa drive-thru. Napakaswerte po talaga namin.
Ang swerte natin, no, si Kuya.
Napakaswerte po natin.
Ayun.
Nakatagpo kami ng vlogger.
Yeah po.
Magkano na ba pera ko dito? Hindi ka.
O, tingnan nyo. O, libre. Pa-humble si Kuya. O,
No, Diyos ko, imbes tayo, no, si Kuya pa ang mag, ano, libre sa atin.
Swerte natin.
Diyos ko, saan ka pa?
Ihulog ka talaga ng langit.
Ihulog, ihulog ka ng langit.
Saan ka pa, no?
Padiin pa, ihulog ka talaga ng langit.
Ihulog ka talaga kita sa tulay.
Oh, imagine, no? Diyos ko.
Oh, di ba masaya lang? happy lang.
Oh, di ba Masaya lang, kahit traffic, dapat masaya lang.
Kahit matraffic, be happy, Oh, di ba?
Oo, dapat ganun lang.
Oh, nandito na tayo, Kuya Para.
Para jeep lang. Kala ko dito jeep.
Kala mo jeep, no?
Kita si Washi, oh. Oo, nasa gitna si Ma'am Claire.
<laughs>
Nananawagan po kami, hindi namin kasama si Ma'am Claire.
Nasaan na po siya?
Eh, marami ho ba kayong pupunta doon ngayon?
Oh, marami po.
Nauna na kami na lang huli.
Kami na po nahuli, kuya.
Huli po kami kasi may
Sayang.
Buti ng swerte natin, no?
Buti na nga nahuli tayo. Kasi kung hindi
Si Kuya.
Oo, kasi
Iba talaga. Swerte talaga si Kuya.
Ang linis talaga ng ano ni Kuya, sasakyan niya.
Oo.
Hindi wow.
Tapos yung aircon niya po, amoy lemon po talaga.
Anong plate number ni
Mabango.
Alam mo, nakasave na yan.
Fresh na fresh.
Toyota Black po.
Oo, sariwang sariwa.
Plate number, ano ba? Ay, plate number. Hindi ko makita.
Wala akong masabi dito. Pero bakit may malagkit dito? Kuya, bakit may malagkit dito?
Kumain yata ng biko.
Ba yan?
Kakatapos lang daw ng Chinese New Year.
Almost perfect na pero may ano?
May Tikoy.
May malagkit. May mga talsik-talsik dito.
Tikoy. Talsik-talsik.
May mga talsik-talsik dito. Ano ba yan? Kuya, akala ko perfect na itong sasakyan mo.
Namumula na si Ma'am Claire.
Talsik ba yan?
Talsik, talsik. Baka alikabok lang yan.
Alikabok ba? Hindi, malagkit eh.
Tapos ng Chinese New Year, bakit may May tikoy.
May tikoy.
May tikoy.
Nagtatago si Kuya para baon niya araw-araw.
Chewy. Chewy choco.
Chocolate. Chocolate po.
Pinapawisan na ako kahit may aircon, no?
Chewy choco. Ay, eto Ma'am Shi, malakas yung aircon ni Kuya.
Malakas, naka number 3 na nga eh.
Naka number
Oo, eh, kasi tumatawa.
Hindi ko tinitipid yung pasahero ko sa aircon.
Ay, thank you so much.
Ayaw ko. <laughs> Thank you so much. Ayaw ko nang pinagpapawisan yung pasahero ko.
Pinagpapawisan ako, Kuya, sa kakatawa.
Eh, number 4 natin, ma'am.
Wag na, wag na. Okay lang yan.
Share namin yan, Kuya. Ang iingay namin.
Oo.
Sige, ma'am.
Iano namin, Kuya.
Sige, iano namin yan.
Ay, naku, yung mga kasama. Ang dami pa naman namin sa DepEd. Oh. Maka 1 million views ka. Oh. Oh, let's support our Grab, ano, <laughs> Grab driver.
Support local.
Oh, diba?
Support local daw.
Ay, lagkit.
May rugby yata.
May malagkit dito.
Ano to?
May tikoy.
Si Kuya may tinatago dito.
Kuya, may baong kayata tikoy.
Hindi, wow.
Bakit? Ala, lagot ka sa may-ari.
Pero malinis siya.
May patikoy, ah.
Malagkit lang.
Malagkit lang.
Baka pawis mo yan, friend.
Wala akong pawis, friend.
Ay!
Oh.
Tumodo.
Ito na si Ma'am Shi.
Todo, todo na yan.
Todo na yan. So, nandito na po tayo sa ano.
Sentro ako dito sa ano.
Magkaway-kaway ka na sa mga
Anong lugar na to, kuya?
Uy. Ortigas pa rin. Halos hindi pa rin tayo makaalis.
Uy, hindi dito yung way natin. Inaano tayo ni Kuya.
Shout out po sa kapatid ko.
Ay, anong pangalan ng kapatid niyo, ma'am?
Maribel po, Maribel Oriarte. Shout out po.
Shout out na.
Shout out po. Shout out lang.
<laughs> Yung mga kababayan ko dyan.
Shout out.
Nandito na ako sa TV.
<laughs> Sikat na kami, artista na kami. Yahoo!
Ala, baka mapanood. Diyos ko, patay.
Basta itag niya, itag tayo.
Oo.
Shout out ka na.
Naging friend na ba kayo? Friend na May message namin ikaw, kuya.
Sa mga taga Bicol dyan. Pinressure niyo si Kuya sa pag <laughs> Actually po, pinilit namin si Kuya.
Oo. Kung hindi kasi masisikmuraan siya.
<laughs> Actually, ayaw talaga ni Kuya eh.
Ayaw niya.
Pinilit, napilitan lang.
Napilitan si Kuya.
Oo. Kasi kaysa yung maiinis tayo sa traffic, edi tumawa na lang.
Yes, di ba? Yes!
Posible naman isang oras kalahati ang papunta ron sa ano, sa MOA.
Oo, di ba po?
Hindi tayo Cabagan yan.
Oo.
<laughs> Di pa tayo umuusad, Ortigas pa lang to, oh.
Oo.
Wala pa tayo sa kalahati.
Kaysa mainis ka sa traffic. kahit saan traffic naman.
Oo, ganun. Sana ganun na lang lahat ng pananaw ng tao, no? Lahat ng nagmamaneho.
Yeah. Joke lang.
Pagi.
Ang isip. Oh, maka-copyright si Kuya.
<laughs> Hindi naman siya nakaka-copyright kapag ka maiksi lang.
Ay, hindi naman.
Oh, maiksi lang daw. Sakto na yun. <laughs> Pwede na yun. Sa, na.
Si Kuya to.
Parang nag-ano lang ng nota.
Mag-hello.
Nagsasanay pa lang.
Kuya, mga songeres kasi yung nandito.
Ay, ganun
Sample!
Ay, sample, Michael!
Ayun, sir. Sige na, sir.
May kasama kang Jaya.
Jaya.
Oo, dyan.
May kasama kang ano, Rachel Ann.
Kasama Jaya, Jessa.
<laughs> Sample na, kuya.
Ah,
Mag-viral na, baka mag-viral ka, Michael. We will support you, you know.
Hindi ako handa. Hindi ma.
Hindi ano? Ah, bakit
Hindi ako handa.
Hindi handa.
Hindi ako prepared. Wala akong kanta ngayon. Boses ko, oh, tingnan niyo.
Ay, Diyos mio, tumawa na lang.
Oh, nakago na. Oh.
Nangago na.
Oh, no. Bilis, kuya, bilis.
<laughs>
Bilis. 30, 12 seconds na lang, oh.
10 minutes. Aabot tayo.
12 seconds na lang.
6, 5, 4, 3,
wala na.
Ah, wala na.
Na, Nag-stop.
Wala na, wala na.
Meron pa, go.
Uy na talaga, uy. Red na.
Wala na, hindi na.
Meron pa siya 3 seconds na gano.
Dilaw.
Ha?
Aabutan ka
Ma'am, si delikado na yon.
Beating the red light na yun, Ma'am.
Hindi, meron pa.
Beating the yellow light na yun.
Ito kasi nag-stop eh. Ano bang plate number yan?
ZG, joke lang. Baka
Nag-stop siya. Nag-go na
So yun na nga guys, hinarangan kami na itong Z9 oh. Yun lang Z9.
Shoutout sa'yo, Kuya Z9.
Tapos inipit pa kami ng Z5.
Ayan, oh.
Z5.
Oh, Z5.
Z5,
Tapos iikot kami sa C2.
Z5 nga.
Ayan ang Z5 oh, ma'am. Oh.
Z5.
Oh, Z.
Oo nga. Pero take, ay ano siya. Ano yung anong sticker niya? Yung 1,000, ano yung parang logo?
Oh.
Asaan?
Ayan sa Z5. Before ng Z5, may logo siya. Oh.
100K.
100, ano, 100 years yata ng ano na.
So bago yan.
Siguro. Bagong loan.
Bagong loan.
Ang sweet naman.
Judger pala. Grabe ka, kuya. Judgmental ka.
Hindi kasi mahalata mo naman sa ano sa sasakyan kapag ka ano Yung ano yung ingat na ingat siya kahit na pwede pang iabante hindi na ingat na ingat siya eh baka
Bagong loan.
Ibig sabihin, loan.
mabangga Ibig sabihin loan.
Bagong ano lang, my God. Alam na alam ni Kuya.
Judger.
Ah, kuya, judgmental ka ha.
Si Z5 daw ay
Z5 ay loan.
Loan. Ay, loan tuloy. <laughs> Z5, kung nanonood ka man, loan daw yung kotse mo. <laughs> Pa-comment na lang. <laughs> Pa-comment down below. Kung loan talaga yan.
Bagong loan niya.
Hindi, parang hindi.
O kaya bagong ano bagong driver.
Hindi, umuusad-usad siya. Oh.
Umuusad-usad pa eh.
Baka chicks ang driver.
Naramdaman niya siguro na pinag-uusapan natin.
Wow.
Narinig tayo.
Narinig.
Gwapo ni
Oo.
Ah, saan? And
Mukhang mukhang tambutso.
Uy! Uy! Judgmental eye. Judger po.
Oy, hindi ko pinakita yung mga ano ko yan, ha?
Pasensya na lang po kayo ha, kasi kami ay tumatawa lang at kasi.
Pasensya na. Ayan na, oh. Mukhang tambutso yung isa, mukhang tapaludo yung ano.
Traffic eh. Ay, may U-turn na dito. Buti na, no?
Matagal na po yan.
Matagal na yan.
Hindi na ako nakakapunta dito.
Yung galing dyan sa ano sa ano ng Robinson.
Hanggang opisina, bahay na lang.
Oo.
Wala na, no?
Ganun mo ba?